Ang buhay po natin ay pagka walang kwento ay walang kwenta. Kaya dapat laging may kwento para may kwenta yung ating buhay.
Iya. Yeah. Tama naman, ano eh.
Pagka, so, buhay pagka walang kwento.
Walang kwenta ang buhay pag walang kwento. Oo nga naman.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa bayan at magpapa-update po ako sa bangko dahil yung sahod ko po ay hindi pa po pumapasok. At kukuhain na rin po namin ni Bossing yung padala po sa amin ni ng isa po sa ating mga butihing subscribers, sina Ate at Kuya from Fremont, California. Ayan, at uh, ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. At kami po yung nagpapatila lang ni Bossing at kami po ay pabaya na. Ayan guys, bali umuulan lang po. Kami po ay magpapatila muna ni Bossing. Mamaya po kami pumunta po sa bayan. Yan po, at habang nagpapatila pa po kami ng ulan ay gusto ko po uling magpasalamat kay ate at kuya ng Fremont, California. Out of natin po ay sila po ay nag-message sa akin at nagpadala daw po sila ng eleven K. Yung five K po ay para sa akin. Yung one K ay para kay Bossing. Tapos yung five K po ay meron po tayong pagbibigyan. Itutulong din po natin iyon. Gusto ko rin po magpasalamat kay Mother and Uning Vlog sa bigay po niya kay Bossing na three K. At thank you rin po kay Ma'am Gloria dahil uh, siya po ay nagpadala rin po sa amin nung bayad po sa alimango, sa bangus, at may pasobra pa po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At yun po ay talagang napakalaking tulong po sa amin. Lalo po ngayon na sabi ko nga po kanina ay magpapa-update ako sa bangko dahil hanggang ngayon po ay hindi pa po pumapasok yung aking YouTube sahod. Simula po noong nag-vlog ako ay ngayon lang po nagka-problema ng ganito. Ang Google AdSense po ay every twenty-two of the month po siya nagpapa, nag-i-email na nagpadala na po ng sahod. Ay after five days po, papasok po yun sa bangko. Tuwing ika twenty-eight po, pag nagpapacheck po ako sa bangko ay okay na po. Nandoon na po, pumasok na yung sweldo. Pero ngayon po, hanggang ngayon, wala pa rin po yung aking sweldo.
Ako po'y nakailang balik na sa bangko para magpa-update pero wala pa rin po. At kagabi po ako nagpunta kay Ma'am Grace, kami ni Bossing. At ako po'y nagpa-print ng payment receipt, pati po yung transaction ay pinaprint ko na rin po. Pati po yung email po sa akin ni Google AdSense ay pinaprint ko rin po. At ako po ngayon ay magpapalo, magpapa-update nga po ulit sa bangko. At sana naman po ay maayos. Hindi ko pa alam kung anong nangyari, bakit hindi po pumasok yung aking sahod. Sana po ay kung ano man yung naging problema ay maayos na po. At sana po ay pumasok na dahil ang mga bayarin ko po ay nakapila na. Kaya sobrang thank you po kay ate at, ku- ate at kuya ng Fremont, California dahil yung pong five K at saka yung one K kay Bossing, yun po ay talagang napalak, napakalaking tulong po sa amin. Si Drew nga po ay paalis bukas ay ibibigay ko po yun sa kanya at yun po ay pang-allowance po niya ngayong February. Kaya thank you, thank you so much po. Ayan na. At uh, parang tila-tila na po. Kami po ni Bossing ay pabayan na. Ayan, at bali, nandito na po kami sa bangko.
Much, much, much later.
Yan, at pagkatapos po namin sa bangko ay dumiretso po kami dito sa M. Lhuillier. At thank you Lord, nakuha ko na po yung padala po sa amin ni Kuya at Ate ng California. Maraming maraming salamat po. Yan po, at bali nandito na po kami ni Bossing sa bahay. At merong nagpadala sa amin si Ate and Kuya ng Fremont, California. At yun daw pong five K ay para sa akin. Ayun po ay bibigay ko na lang po kay Idro para sa kanyang allowance ngayong February.
Thank you po.
At Bossing, may yun daw one K ay para sa iyo.
Thank you po. O, Nene, bao mo. Nene.
Nene!
Ito pong akin ay para kay Kim. Pambaho po niya.
Wow, thank you po. Thank you, Papa.
Yan, bali update po sa aking YouTube sahod na hindi pumapasok. Kanina nga po ay kami nagpunta sa bangko at pinacheck ko po doon kung bakit hindi pa nga po pumapasok. Binigay ko po yung email sa akin ng Google AdSense, saka po yung transaction, at saka po yung payment receipt. Ipinakita ko po sa bangko. Tapos po ay meron po silang tinawagan. Ay ang sabi daw po doon ay Um, parang tumawag po sila sa Citibank. Lahat daw po ng transaction sa Google AdSense ngayong January ay okay na daw po. Kaya ibig sabihin po ay wala. Wala talagang pumasok sa aking bank account. Hindi ko po alam kung bakit. At mamaya po ay pupunta kami sa Nakar, kami po ni Bossing, ngayong hapon pagka-out po ni Leia sa trabaho. At ako po'y magpapatulong din sa kanila. At ako po'y parang nasakit na ang ulo.
Papalit ko kayo Mila.
Ayan guys, kaulanan po ay nandito kami sa Nakar.
Sa
Nandito na Ate Leia.
iyang ulan. Ay, chat mo lang daw siya pagka nandito ka na, may, may tinatapos lang siya.
Nandito na ako. Grabe po ang ulan ngayon. Walang tigil maghapon. Si Mahal pala ang tao sa tindahan.
Uuwi ko lang.
Ah, kadadating mo lang galing ng school. Ang nanay.
May pinuntahan.
Hmm.
Ba eh, wala.
Ayan po at nandito na kami sa Nakar.
Hello po, ate.
At nandito na po si Leia. Ayan ay sobrang busy sa trabaho pero <laughs> umuwi muna po.
<laughs> Umuwi na po ako para hindi po kayo gabihin.
At uunahin na daw muna po yun sa akin. Mamaya na uli niya balikan yung kanyang trabaho.
Opo.
At ako po'y nagpapatulong sa Ako po'y nagpapatulong kay Leia para mas mabilis po.
Ay, uwi ko na lang. Mm.
Ah.
Mas madali po, ate, pag sa laptop, kaya ako po ay nagdala po ng laptop.
Ah, ah. Sinama ko ito sa vlog ko at pagka halimbawa meron nakapanood na pwedeng makatulong.
Baka po merong same experience yung iba.
Oo, ganyan din.
Ay di matulungan din po tayo.
Mm-mm.
Ayan po.
Malay mo yung iba ay namamroblema din at wala pa ring sahod, hindi rin, ah, hindi pa rin napasok yung kanilang sahod, namamroblema rin kung anong gagawain.
Opo. Pero sa akin po parang ano ay pa, legit po na kayo ay mag-worry. Dahil kami, dahil ako, although bihira ako makapag-vlog, pero meron pa rin naman akong nare-receive na sahod, ay nakasahod na.
Oo. Mm-mm. Oo, la, kayo, lahat kayo.
January, chinek ko po sa bank ay January twenty-four.
Yung, ako lang ang wala pa. Pumasok.
January twenty-one, nag-i-email po ang, nagka, nakaka-receive tayo ng email na meron ng na, na transfer na sahod, na process na.
Oo. Ah,
January twenty-four ay nasa bank ko na po. Tapos ay yung iba rin po nating mga
oo. Ako i-check ko yung aking bank, yung bank book, yung passbook ko.
mm,
Ay tuwing twenty-eight, yung pinakamatagal napasok. Yung iba ay twenty-six, twenty-seven, pumapasok na.
pinakamatagal na po. Opo. Ngayon ay first week na ng February.
Ay ngayon na may ano na. Oo, ay wala pa.
Kaya po, opo.
Kaya talagang ako'y nag-aalala na. O saan na napapunta iyon?
<laughs> Tsaka po sana ay dahil kayo galing ng bangko, kung hindi pa talaga napasok, at least makikita may pending.
Mm-mm.
Ibig sabihin ay nandun lang.
Oo. Wala raw pending sa kanila.
Oo, ay di pag pending kasi mga within three days or five days ay mapaprocess.
Oo.
Ay wala po, ibig sabihin ay
Wala. Tapos ay ipinakita ko yung transaction, tsaka yung email ni Google na nag-send na nga.
opo. Mhm.
Saka yung payment receipt, pinakita ko rin sa kanila.
Opo.
Ay wala daw. Itinawag na rin nila sa Citibank. Ay wala din daw. Ah, lahat daw ng transaksyon ng Google AdSense ay wala na raw pending sa kanila.
Wala po. Bakit kaya? Hani po?
Oo nga. Ah. Yung iba ay na-search ko kaya nagkakaroon ng problema ay sa kanilang bank account.
Atin po i-check. Mhm.
Ay yun naman sa akin ay walang problema.
Opo.
Yan pati matagal ko nang ginagamit. Apat na mag, mag mm, nasa four years na.
Ilang taon na pong dito nyo nare-receive at hindi naman po binago.
Oo.
So, wala naman pong dapat magiging problema. Kaya nakakapagtaka nga po.
At saka kapag gagana yung hindi naging successful ang transaction, ay parang may mag email sa iyo at sasabihin na ganayon.
Opo.
Tapos ay automatic sa revenue mo ay babalik yung ay wala namang bumabalik. Kaya ibig sabihin talagang naipadala na.
Nakaka-worry po talaga. Bakit kaya ganay? Um, kaya po mas okay natin po ma-check muna. Ay tayo po'y uh, dalawa po yung na-search ko po na process na pwede nating gawin.
Mm, ay ako pa eh, gawain.
Yung una po, sabi niya ay pumunta ka sa bangko to check.
Oo. Nagawa ko naman na.
Oo, ay nagawa niyo na po. So, ang nakalagay po doon sa isa ay meron pong link doon na pwede nating mag-request ng swift copy ng transfer para matrace kung nasaan.
Oo. Oo.
Parang after doon sa kanila ay saan na napapunta.
Nasaan na? Oo.
Kung hindi, wag naman sana maligaw ng, <laughs> ng ibang kung saan na rin po.
Oo. Oo.
Yun. Tapos ang isa pa ay yung sa Google AdSense support ay tayo po mag-i-email or magcha-chat.
Oo.
I-check ko po yung ano.
Oo. Pwedeng chat, pwedeng tawagan natin.
Or, opo, tingnan po natin.
At may makakausap tayo doon. At doon sa mga napanood ko naman ay may sumasagot daw naman.
Para po may sumasagot naman po. Sige po, i-check po natin.
Kaya, ah,
Pero ang nababasa ko po dapat ay dun sa AdSense tayo talaga ko contact.
siya. Oo.
Dahil ito ay labas na sa YouTube ay si YouTube na kapag ano na kay Google AdSense.
Di mag, ah, ah,
Si AdSense na po yung nagta-transfer na ng payment.
mm.
So siya po yung dapat natin ano, makontak. Sige po, search na po muna natin. Ayaw lang niyang pumasok ate. Nagre-refresh this page and try again. Bakit kaya? Wala namang inilalagay.
Baka kaya
Baka dahil nakalagay na yung account ko. O dahil kulang pa sa araw.
o kaya kulang pa sa araw.
Dahil inilagay natin ay kung kailan po inilabas ay kaya ito, January twenty-one.
Oo.
So ate, kanina ay tinatry ko pong maggamitin yung form. May form po kasing available dun sa Google AdSense na magre-request ka ng copy nung, yung Swift copy nung electronic fund transfer.
Oo. Oo.
Ay, ako po yung nagtatry. Ay, aayaw.
Ayaw mag-send, honey.
Opo, ayun po pala dahil yung Google AdSense ko nga ang naka-login. Nung tayo po lumipat, nag-login ka po nung yung Google AdSense, ay okay na po.
Log in. Okay naman, honey.
Yan, meron na pong your email has been sent. We'll follow up with you only if we need more information. So, ito naman po ay connected sa email mo. So, malamang po ay uh, magsisend din po sa iyo ng email.
Mm-mm. Mababasa ko doon, honey. Ah, ah.
Opo. Tapos, hanapin na lang din po natin yung iba pang way through the help center and AdSense support na pwede tayong mag-email or chat or call kung saan po.
Mm-mm.
Ano pa?
Ayan po at kami kumakain muna habang si Leia ay nag-aasikaso pa rin.
Ate, ako pa'y nag-try naman dito sa YouTube mismo, sa YouTube Studio.
Mm-mm.
Meron po silang yung parang chat support na meron po tayong nakakausap.
Mm-mm.
Ngayon, ito po, nag-message na po ako. Sabi ko, I'd like to request assistance regarding an issue in my recent payment. Sabi ko, until now, I have not received my YouTube salary in my bank account. Tapos po, ay tinatanong po niya kung anong month. Ay dinireplyan ko po, in-explain ko po.
Mm-mm.
Ang nakalagay na lang na huli ay gawa na sinabi ko rin, I have also checked with my bank and I was informed that there are no pending transfers on transactions. What should I do next? Yun po yung sabi ko.
Mm-mm.
Ay, ang sabi na lang po ay, to help you better with this concern, I'll go ahead and check this matter further on my end. Please keep this chat on hold for five minutes while I look into this. Kaya five minutes, kakain na tayo.
Mm-mm. Oo. <laughs> Kakain muna tayo.
<laughs> Sabi ko, sure. <laughs> Hintayin ko na po.
Magi naman at may nagre-reply, honey.
Opo, at least ay nagawa na po naman natin yung sa Google AdSense.
Oo, may na... Mm.
Nakapag-send na rin po tayo doon ng request.
Mm.
Ito naman po sa YouTube mismo para matulungan din po tayo.
Oo.
Sana po ay maayos naman na.
Mm. Oo. Ay, kain na muna
Kain
Hindi ito ito mahal.
tayo.
muna po tayo.
Salamat, Leia.
Thank you po.
Ako'y nakakahinga-hinga ng kaunti.
Tulog na lang ito mahal.
<laughs> Ayan po, at ipapakita ko lang po ang aming mga ulam.
Opo. Pero, sarap. Ate Nels, ito ang paborito ko.
Tulog ko yung ganayan.
Sardinas na may oh.
Sardinas na may itlog. Tapos po ay meron tayong iskabetche at may iskabetching papaya po iyan na may is
Papaya.
Da.
pritong isda.
May tinuto.
Yan, meron pa po ditong pritong itlog na may sardinas. At may longganisa. Kain na muna.
Kain na po muna tayo.
Mm-mm.
Kain po. Sarap na ito. Ito kaya ako paborito, ate.
Ah, ah, ito.
Alam ko bakit.
Ah.
Dahil ako po yung nag-aaral pa ng college, ay ito madalas kong ulam.
Oo. Uh-huh.
<laughs> Sardinas na may itlog.
Masarap naman siya.
Yeah.
Ako naman, ito ah, dati ayaw na ayaw ko nito.
<laughs>
Yung ganitong
Ito yung longganisa ng Lucban.
Lucban, ayan po, yung paborito ko din.
Dati ayaw na ayaw ko ng lasa at gawa ng maraming bawang.
Maraming garlic.
Oo, ay ngayon, abay gusto ko na at masarap.
Masarap kasi masarap po na yan, ate.
Paborito ko na.
Isasawsaw mo pa sa suka.
Mm.
Mm.
Nung unang tikim ko ay siguro ako nanimago lang.
Opo.
Pero ngayon, na lagi na ako nakakatikim, ay abay, gusto ko na.
Masarap.
Sarap.
Kain na po.
Opo. Sabi niya ay thanks for confirming. I completely understand your eagerness and I'm happy to reassure you that everything is on track with your payment. Sabi niya, I have confirmed that the payment was successfully processed.
Mm.
While payments are usually processed as quickly as a few days, please keep in mind that it can take up to fifteen business days, excluding U S weekends and holidays, for the entire process to be completed. This is the normal and expected processing time frame and there is absolutely no issue. Your payment is on its way. You should receive this on or before February eleven.
Yo.
Sabi, on or before February.
Ah.
Ibig sabi, pinakamatagal nyo po talaga marireceive niya, February eleven.
Mm. February eleven.
Based po dito ha, nakalagay.
Oo.
Pwede natin i-screenshot.
Sana naman ay ma-receive.
If your bank tells you that they haven't received the payment after the said date, please let us know again. Sabi, mag-aan ulit tayo.
Oo.
Pag after February eleven ay wala pa, ay pwede ulit natin silang kontakin. Sabi niya, right now, all you really need to do is wait.
Oo.
I hope this helps clarify your concern.
Ano, sais.
February eleven.
Wait and pray.
Oh, sige.
Wait.
Kinabukasan ay dose birthday ni
<laughs>
<laughs> At least ay may
tatay.
Opo.
nakausap tayo.
Opo. At mm, medyo mapapayapa ko pong ibig sabihin ay kung tutuusin ay pwede pa basta hanggang February eleven.
Ako, kumbaga may nakahinga-hinga. Oo.
After February eleven po at wala pa, saka po natin sila kontakin.
Oo. Oo, saka ulit tayo mag...
Ibig sabihin ay parang nasa normal ano pa rin siya.
Oo.
Okay po.
Yan, salamat.
Magpapatuloy na.
Magantay daw lang eh.
Ako'y hindi na mapakali at ako'y naaabala na rin ng kasi-search kung anong
Tatay, liya po tatay tubig.
Opo, kasi first time po itong nangyari sa inyo na gano'ng katagal.
gagawin. <laughs> Oo.
Oo.
Usually may counting delay, pero hindi naman natagal ng halos dalawang
Mm.
Mm.
linggo.
Basta hanggang katapusan na.
Tsaka chinek, chinek ko nga yung aking passbook ay talagang twenty-eight yung pinakamatagal na pasok.
Mm-hmm.
Ay ngayon, ano na, first week na ng, magsi-second week na ng February, eh wala pa.
Opo, sige po. Ako wala ay nagpapasalamat. <laughs>
Ay, ibig sabihin ka sa, sa email, han eh.
Pero yun nga, meron nga akong napan...
Chat support. Mm.
Mm, buti na lang, han eh.
Bunso, ah, meron nga akong napanood na, di ba sinasabi sa atin pag nag-email sa
Pero nag-request na rin tayo sa AdSense.
Pandi ang tubig.
atin ay mga five,
Wala na tayo saging.
Five days.
mm, mga five days.
Mm. Working days.
Oo. Ay, meron akong napanood na hanggang fifteen days daw nga. five to fifteen days.
Mm.
Yung fifteen days pa nila ate ay business days. Ibig sabihin po ay yung holiday, hindi
Oo. Hindi
Hindi
po natin yung
kasama.
kasama.
ibibilang.
Mm.
Saka yung Sabado at Linggo.
At saka yung uh, holidays and weekends. So, ay dito po sa atin, bawa ka sa Pinas, ay nag-holiday nung January twenty-nine at Chinese
Mm. Oo.
Mm.
New Year.
Oo nga, inabot.
Mm-hmm.
Mm.
Mabala pati si Leia pagkain.
Hindi po, okay lang po. Yan, okay na po.
Okay na.
Di February twelve, saka po yun.
Oo, birthday ni tatay.
Kay tatay. Pero pag-pray po natin na ngayon naman po ay Feb, as of
Oo.
Six.
recording time ay Feb six,
Oo.
Oo, marami talaga aking ko na.
ay before mag Feb eleven ay ma-receive na.
Mm.
Thank you po.
Salamat, Leia.
Welcome po.
Ako'y medyo makakatulog na ng makakatulog na.
Ilalog out ko na po.
Ako'y laging late nang matulog nitong nakaraan. Search
Oo, ba?
Oo.
na lang ako ng search ng ano kayang
Kung
Siyempre, pag ganun, nakaka-overthink din.
problema. Oo.
tama.
At ikaw naman, ay regular na nasahod ng ganyan,
Nakaka-stress pati. <laughs>
Kaya nga, ngayon lang, uh, first time na nang naka-encounter si ate ng ganitong issue.
di ba?
At saka, kung i-compare nga si ate, yung tayo, ikaw,
Mm.
Mm.
naka-receive na kayo.
Oo.
Ako, naka-receive na ako.
Mm.
Pero ito ate ha, ito yung epektibo.
Mm-hmm. Ano?
Nung si Balay hindi pa nasahod.
Mm-hmm.
Mm.
Sabi ko, ibalik kay mag-commit. At sa, mag-commit ka sa akin. Sabi, sige tito, pag ikay sumahod, ikay papahigupin ko ng... Basta ako'y makasahod lang.
<laughs> Ang sabaw. Ah.
Adi, nakasahod. At parang swerte eh, pag nagko-commit sa akin.
Ay, ay, sige.
Mag-commit ka, dali.
Ah, makasahod lang ako eh, ah, ano, magpapapansit ako sa iyo.
Ano?
<laughs>
Yun, oh, yeah, hey. Oh, <laughs> nakaano sa...
Pumasok lang yung aking sahod ay at
Yan, oo.
Na may
nakuha ko ay ako'y magpapapansit.
Mm, yan, papasok na yan. Oo, papasok na.
Eh.
Hindi pa magbe-birthday si Tate uh, February twelve, ay na, nakapasok na.
Ah.
Nakapasok na yan.
Ayun, sa ta- birthday ni tatay ako magpapapansit. <laughs>
<laughs> Sakto. Sakto, sa birthday ni Tatay.
Sakto. Yan po. Ate, akin na pong si nine out.
Ah,
Mm, yan naman po ay hindi po naka...
Wow, sana pumasok na.
Hindi ka, tagay mo na oh.
Narinig mo yung commit ni commitment.
sana nga.
Ano?
<laughs>
Pumasok lang ang sahod ay magpapapansit. Oh, wow, narinig mo.
Ako pa mati kanina ay nanonood ng old vlogs, yung tayo nakay sa mga inasal, parang birthday na.
Hmm.
Kailangan bang pinaghahanda ang birthday? Sabi ko, parang sabi ko, sarap i-invite minsan ni Ate Nels with Ate Leia and the Kennyman only.
Ah, yun yung kay Norlihan eh.
And <laughs>
Hindi, ano yan. Hindi yan ay ano.
<laughs>
Parang yan ay kailangan bang pinaghahanda ang birthday? Iba naman ang magiging vlog ni ate.
Ayaw mo na ba na Leia?
Opo.
Kailangan bang ipaghanda pag sumahod uli?
yeah.
Yan. So, abay, oo naman. May blessing ay.
Pero kanina taga ko napanood ko biglang umano ah, naka-autoplay yung kay Ate Nels.
Mm. Oo, napanood ko na nga din eh.
Oh, naka-autoplay ay nag-play yung mga matatagal ng ano.
Oo.
Sabi ko sarap, ano, birthday pala na yun ni Chula.
Mm-mm.
Oo, si June.
Oo, birthday ni Chula yun.
Oo.
Tayo nilibre na yun sa mga inasal.
At same ang ang birthday message ni Tatay ay same. Yung dati at yung birthday message ay same na same.
Ah, yung, oh, yun pa rin. <laughs>
Na sana'y mag-asawa. <laughs> Sabi ko, sabi ko, sana'y sumama sa alit, baka malay mo pag inasal yun si Ate Leia, ako, and <laughs>
Hindi nakabago.
Ayun.
Salamat, Leia, sa sa pagtulong sa
Welcome po, ate. Kain,
Ayun.
akin.
kain na po ulit tayo.
Kain ulit.
Kain ulit. So Ate Nels, ay di tapos na po tayong kumontak dito sa YouTube support.
Opo. Tagal natin ito.
Tapos ay finorward ko po sa inyo at saka po sa email ko
Oo.
Tingnan mo.
din yung copy ng ating conversation.
Para maka...
Para at least meron din tayong pinangahawakan proof na sila nagsabi na February eleven makaka-receive na.
Oo.
Ay nakakatuwa lang po yung una, nung naghihingi tayo ng assistance, una ang sabi dito ay, um, nasa, nasa na ba yun? Teka po ha. Maliliit tayong ano eh. Sabi niya ay, uh, I really appreciate your time contacting us regarding your payment. I can imagine the importance of having this concern addressed and I can definitely check that out for you. Ah. So parang alam nila, naiintindihan nila na importante ito para sa para po sa inyo, para sa atin.
Mm. <chuckles> Oo.
Tapos nung bandang huli, hindi ko na po ito nabasa. Ako agad nang nag-thank you. Sabi ko na lang, gawa na nagtatanong siya. Sabi niya ay kung meron pa daw bang ibang kailangan or may iba pang issue.
Mm.
Sabi ko, yun lang naman sa ngayon ang kailangan. Tapos ako yung nagpa-thank you. Ay, ang kanyang pinakahuling message pala ay sabi niya, sure thing. It's been a pleasure chatting with you. Thank you so much for your time today. Ay, hindi na pala yun. Uh, nasa na ba yun? Ayun, stay safe and take care.
Ate, kaya ate, bata tayo.
Don't forget to smile. Tapos ay may emoji ng smile saka may heart.
<laughs> Alam mo yata ako hindi na makangiti.
<laughs>
<laughs>
At least ay para bagang na ano mo, smile ka naman dyan.
Oo.
Don't worry, at your payment is on its way.
<laughs> Oo.
Huwag ka masyadong may stress.
Kala ko, replyan mo ng uh, uh, in this kind of situation, I can't smile.
Kaya nakasmile na. I- yeah. <laughs>
<laughs>
Dapat ay si Becca ang ating pinag-ano.
<laughs> Oo.
<laughs> Ay, hindi ko na nabasa ito, kaya ako'y nag-log out na. Ay, yung pala may ganun siya. Don't forget to smile.
May katugsong pa eh.
Ay, nung kung sinend na
<laughs>
Sa ate.
natin yung copy ng convoy, doon
Mm.
Naka,
Tanong sa ate kung
lang natin na.
naka, oo, nakakatuwa.
Nakakatawa naman. Thank you.
Kumbaga, pinapalakas yung loob nyo. Huwag ka masyadong mag-worry.
May
Mm.
Oo.
stress. Ay, si Ate Nelson ay nai-stress na.
Maano siya. Nagkikwento pa man din si Bossing eh dahil iniisip ni Ate Nels na hindi pa nga na nasahod.
Siyempre, first time mo.
Tapos ay siyempre may pinapaaral siya tapos yung mga daily expenses.
Ayun ay, oo.
Ay, ta- ta- may tatanong lang daw si Kuya Emil ay lagi.
Ay, si,
<laughs>
para si Drew po ay nandiyan po rin, han eh.
<laughs> Oo, ay paalis
Oo.
Ate, tatagay po kayo.
na nga sa linggo eh.
Oo.
Siyempre, allowance na naman,
Kanya-kanya po tayo.
Opo.
bayarin sa bahay. Kaya sinong hindi mae-stress?
Kay may stress.
Mm-hmm. Di bali po, at sabi na may on or before. So, ibig sabihin ay pwedeng mapaaga.
Oo. Sana naman ay, oo, sana naman ay pumasok na.
Malay nyo po bukas, meron na. Pag-pray lang po natin.
Mm.
Thank you po.
Much, much, much later.
Ayan po, at bali, ah, napasarap na ang kwentuhan. Si Leia po ay nakitagay lang ng kaunti at umalis na rin.
Ang buhay po natin ay pagka walang kwento ay walang kwenta. Kaya dapat laging may kwento para may kwenta yung ating buhay.
Iya. Yeah, oo.
Ay, ay di ka pala yung Marites is life. <laughs>
Ay, tama naman, ano eh.
Pagka
Walang kwenta ang buhay pag walang kwento.
Oo, bu- buhay pagka walang kwento.
Oo nga naman.
Boy, parang boring nga eh, pagka
Aba.
Mm.
walang kuwan.
Ay, tingin mo ang buhay mo eh, hindi ka napapakwento. Sabi, uy, wala, wala lang.
Oo, walang kabuhay-buhay.
Kaya dapat
Ano eh.
Tsaka masarap talaga yung kay may kakwentuhan.
kaya dapat, sige ko.
Mm, tama yun.
Pag ano pati Bunso, Becca, ay kami paalis na rin ng kuya.
Binibig.
Oo.
Tama na.
At sana naman ay
And we are praying, of course, uh, uh, maging okay.
Oo, na maging okay na yung sahod ni ate.
Kasi as a family, as your brother, me your brother, ay apektado ako yung uh, makikita ko yung stress, yung ano, and uh, di mo lang alam yung apektado ako sa naiyak ako, yung, oo, oh, inisip ko sa kasi sa Ate Nels and Bossing, syempre, kumbaga, yun yung kanilang trabaho, yun yung,
Mm. Yan. <laughs> Mm. Oo. Oo. Parang yung iyong worth, ay yung parang yung speech mo ay worth one K pag <laughs> parang deserve mo, ha?
<laughs> hindi, alam mo, alam mo, walang kapalit yun.
Oh. Ah, wala wala.
Oo, walang kapalit.
Mm.
As uh, a family, walang kapalit yun.
Mm.
Pero kung ako invite, why not? <laughs> Pero totoo po, uh, dahil nakita ko kasi sa Ate Nels, pag ako napunta doon, yung kasi pag naka-off cam, hindi sinasama yun sa vlog.
<laughs> Oo.
Kailangan niya parang pleasant, graceful sa harap ng camera, parang ganun.
Mm.
Pero kung makikita ko,
happy.
Mm.
oo, happy, masaya, gano'n, energetic. Pero pag naka-off cam, yung stress niya, dahil siyempre, yun po yung trabaho ni Ate Nels vlogger.
Mm, yun ang trabaho.
Doon po sila umaasa ng daily expenses, yung gastusin ni Idro, mga ni Kim.
Mm. Oo.
Kaya pag nakaupo, ay nako, ako'y parang sobrang, kaya ako hindi na masyadong nagala ka na Ate Nels dahil ayaw ko siyang makita.
<laughs> Na nai-stress, yan.
<laughs> Na-stress. At salamat kay Ate Lea. At si Ate Lea ay talagang uh, in action. Kumbaga, ano tawag dito, yung parang
Mm.
Nakasupport.
uh, parang action agad, yung parang ganoon para kumbaga tulungan si
Oo.
Oo, kahit may trabaho ang Ate Lea,
Ate Nels. Oo.
Mm.
inihinto muna niya yung kanyang trabaho at
Nakasupport na.
Mm-mm.
inuna niya yun sa akin.
Mm. Yun nga, ah, pinapag-pray natin at iyan na may kiniklaim na natin na bago pa mag-birthday si tatay, ay sasahod na si ate. Baka malay mo bukas ay
Ah.
Oo.
meron na. O ano, hindi natin masabi.
Oo.
Talagang ganayon.
Si Ate Nels lang magaling magdala.
Mm.
Oo.
Oo.
Magaling magdala. Kumbaga pag naririto, ayaw niya dalhin yung kanyang iniisip.
Mm.
Kumbaga syempre narito si tatay, narito si nanay, ayaw niya iparamdam.
Oo. Mm.
Pero pag nagpunta ka sa loob ng bahay nila, ayaw kausapin ni Bossing. <laughs> Natatakot na daw kausapin ni Bossing.
<laughs> Pero magiging okay na yan, ano, yung sahod.
Galitan.
Mm.
Sana, sana po.
Oo, magiging okay na.
Mm.
Ayan po, bali na dito na po kami sa bahay. Thank you, Lord. At salamat sa aking pamilya, kay nanay, kay tatay, sa aking mga kapatid. Salamat dahil ah, nandyan kayo lagi para kami ay tulungan ni Bossing. Nandyan kayo lagi para kami ay pasayahin sa oras na kami ay medyo nalulungkot. Napaka-bless ko po dahil meron akong pamilya na sobrang mapagmahal po. Kaya thank you, Lord. Thank you po.
At yun, bali, pasensya na po kayo sa aking vlog ngayon. Ah, salamat po sa patuloy na panonood sa akin. Kahit ano pa man yung i-vlog ko, nandyan pa rin po kayo patuloy na nanonood. Thank you po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking mga viewers, subscribers, silent viewers, sa lahat ng aming mga supporters, sponsor. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pag-support at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!